Let's go. Tara, tara, tara. Ang lakas ng ulan. Open visor na lang ako kasi. Op! Wala akong makita sa visor ko pagka sinarado. Woo! Ayan oh, landslide pa rin dito. Tsaka kaya nagkaka-landslide gawa nung meron dito ano eh, bukal sa bundok eh. Matubig yung bundok na yan eh. Ito ay tangay ng mga baha. Yung mga batong galing sa ano, bundok. Hindi rin landslide dito, pati mga nyog naglaglagan galing sa bundok. Oh, ayan oh. Pakalaki ng landslide na yan. Dito daw nung naglandslide hindi madaanan kasi tumabon yung ano, buti na-clearing na no, na-clear ano, landslide sa kabilaan dito, landslide, laking bato oh. Sus, buti na lang walang natsyempuhan nung bumagsak ito. So ito na nga yung parting napakatarik. Yan oh, madulas saka kasi ayun oh, yung drainage at tabunan kaya yung tubig nasa kalsada dumaan. Kaya napakadulas niyan. Permera tayo kasi napakadulas niyan. Ayan, dagat na yung kanan natin no. Ito may parting rough road ng konti pero sa unahan ay sementado na po yan. Madulas.